So yan, good morning mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagiging weak leader at pagiging matapang. Welcome to Romae's Update Channel! So mamaya mga ka-update, meron tayong panonooring video. Ito yung paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sinasabi nga na weak leader, pero makita natin yung kanyang totoong katapangan na hindi dinadaan sa dahas, hindi dinadaan sa pagiging mayabang, kundi yung kanyang katapangan ay dinadaan sa diplomasya at naayon din sa batas. Kagaya na lang nga ng West Philippine Sea na kung saan ay nakakalungkot sa isyong ito kasi pagdating sa China, wala kang maririnig ng mga Chinese na kumakampi sa Pilipinas. Lahat ng mga Chinese talagang pumapanig sa kanilang gobyerno. Pero nakakalungkot sa mga Pilipino, maraming mga Pilipino yung kumakampi pa sa China. Samantalang yung ating mga Coast Guard, buwis buhay na. Buwis buhay sila sa pakikipaglaban sa WPS kasi talagang sa atin yan, sa Pilipinas yan. Pero yung mga nagsasabing mga Pilipino ay pinapakita pa yung tahasang pagkampi sa China at minamasama pa yung mga nagiging desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na kung saan ito ay para sa mga mangingisda na yun yung kanilang ikinabubuhay at doon sa lugar na yun, yun yung kanilang area na kung saan doon sila nangingisda. Proteksyon ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos para sa kabuhayan ng mga mamamayang Pilipino, pero yun na nga yung nakakalungkot. Sana magising din yung ating mga kapwa Pilipino na hindi na mangyari yung kagaya noon na sinasabi, Pilipino tago, Pilipino turo. No, sana maalis na yan sa mga Pilipino. Kagaya ngayon, ganun din yung ginagawa. So panoorin po muna natin yung video mga ka-update.
Puntahan ko po ang West Philippine Sea. Sinabi po ni Commodore Jay. Tarriela na ang dapat na susunod na Pangulo ng Pilipinas ay dapat ipagpatuloy po ang inyong polisiya sa West Philippine Sea. And then in February, you said Filipinos do not yield. How do you want history to remember the Marcos policy sa West Philippine Sea?
We did not yield. We continue to protect the sovereignty of the Republic. We continue to defend the territory of the Republic. And we continue to protect and defend the people of the Republic. Hindi naman tayo nakikipag-away. Pero wag niyong binabangga yung mga mangingisda. Hindi ba? Wag niyong kami hinaharang dun sa teritoryo namin. Yun, ipaglalaban talaga namin yan.
Because kung ibigay mo yan, bibigay mo ng, like they say, you give them an inch, they'll take a mile. So you cannot allow it even the 1 inch.
Mr. President, 3 years na lamang po ang nalalabi po sa inyong termino. What is the one thing you absolutely want to be remembered for?
We made a change for the better. This has been my guide in all the positions I've taken. The worst thing that can happen is umupo ka doon sa posisyon mo, na nagsilbi ka, umalis ka, walang pinagbago. So I absolutely insist that in 2028, when I leave this office, there are significant and tangible changes for the better in the life of each Filipino.
So dyan po, marinig natin yung tungkol sa WPS, kung ano yung talagang desisyon ng ating Pangulo. Malinaw naman yung sinabi niya dyan at yun naman yung nakikita natin na hindi naman talaga nakikipag-away yung Pilipinas. Ang problema, ang China po yung masyado talagang may pagkaterorista, mangagaw ng teritoryo ng iba. Maging sa sinabi nga na kung ano yung magiging legacy na iiwan ng Pangulo, nasabi niya na rin dyan yung dapat sa may mga posisyon sa gobyerno, kung nailagay kayo dyan sa posisyon na yan, sana nga ay huwag kayong umalis sa posisyon na yan na wala kayong nagawa. No? Kasi yun din yung tinitiyak ng Pangulo. Sabi niya, sa pag-alis ko sa upuang ito sa 2028 ay tinitiyak niya na mayroong magandang legacy na makikita yung sambayanang Pilipino at hindi lang makikita kundi ito ay magiging epektibo sa buhay ng bawat mga Pilipino. At sa ngayon nga, nakikita na natin yung resulta ng pagpupunyagi ng ating Pangulo sa loob ng 3 years na ibaba na yung presyo ng bilihin, particular na yung bigas, at pinapaganda yung edukasyon. Nakikita natin yung pamimigay niya ng Starlink, no, sa mga liblib na lugar. So, hindi nagawa yan ng ibang Pangulo. So, transportasyon na papaganda, yung about health sa mga hospital, hindi lang yung building, kundi yung mga pasilidad para sa mga may mga sakit, no, particular cancer. So, sa hindi po nakagusto ng ating vlog, humingi ako ng pasensya, pero lagi po nating sinasabi, tayo ay nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.